Para malinis yung sagingan dito guys. Katanim pa lang yan guys, pero balang araw makaharvest din tayo guys.
Meron na naman bunga, oh.
May mga bunga na guys. Yan guys oh. Tiyaga-tiyaga lang muna guys. Makamit din natin yung tagumpay guys na hindi natin inaasahan.
Pala.
Uy. Saan ba? Kalimutan ko na. Ayan guys. Grabe itong kanyugan dito guys. Hindi na namin alam kung paano to guys lilinisin guys. Akyat muna kami dito guys. Ayan guys. Malakas na namang hangin guys. Ito namang linisin namin guys, at saka magtatanim kami dito ng mga talong, uh, okra guys, at saka iba pang mga pananim guys na uh, para sa masa guys. Masang Pilipino, madaling bilhin kasi mababa lang halaga guys eh. Saka maraming maraming salamat talaga guys sa inyong suporta. Hindi kayo nagsasawang tumingin sa aking vlog na parang nakakasawa na guys. Yan guys. Bale bahagi pa lang to guys sa thirty hectares guys. Bandang dulo na kami guys, pero yung gitna guys hindi pa namin nagalaw guys. Ayan guys. Yung papag namin guys. Yan ang kamanggahan guys. Bye bye sa inyong lahat guys. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Subaybayan niyo lang at saka mag-comment sa comment section.